Nakikita at nababasa natin sa ilang mga video ng ating kapwa content creator. Anong sinasabi nila? I-follow niyo ko. Panoorin niyo yung video ko. Makipag-engage kayo. Pag nakita ko kayo sa aking notification, tiyak na tiyak, babalikan ko kayo. Naghihintay sila na sila'y dalawin. Walang katiyakan yon. Walang katiyakan. Hindi sigurado na pupuntahan kayo. Anong mas maganda? Ngayon ay mas maganda. Ikaw naman ang mauna. Ikaw na ang unang magkomento. Ikaw na ang unang mag-follow. At mas malamang, papasyalan nila ang bahay mo. Didikitan ka nila. Yan ang mas sigurado. Kaysa naghihintay ka lang. Kaysa naghihintay ka lang.